So magandang gabi po sa ating lahat, no, mga ka-idol, no. So nakasakay na po tayo sa magugulong pier, mga ka-idol. So okay na mga ka-idol, clear na po. Sakay na po tayo mga ka-idol.
Gilid, sir, gilid pa.
So, di ba mga ka-idol? So patras natin ng konti mga ka-idol, no? Patagilid natin, patagilid pa ng konti.
Up. Kini, straight na.
Okay tayo mga ka-idol.
Yeah! Atras pa! Up!
Konti pa ng konti ah.
Kini, kini.
Okay na daw yun mga ka-idol, no? Pinapalsak ng ating kaibigan ah. Ay, kaibigan natin mga ka-idol. Atras tayo, delikado tayo dito. Pagbaba mga ka-idol ah. Baka mahuli tayo nito ah. Kaibigan natin mga ka-idol, parating na. Ayan na. Dadala pa sa gulong. Kaya nila nakuha yan mga ka-idol ah. Ah. Sige. Sa may kukuha ko na. Eh, bag na ko eh.
Ha?
So, lipat sila inyo. Ang ganda niya. Ay, sira na. Ay, siguro, lock naman.
So, paakyat tayo mga ka-idol. So, mabilis na ito mapuno mga ka-idol, oh, kasi 30 truck lang ito mga ka-idol. So, nakasakay na talaga tayo sa magugulong pier <laughs> mga ka-idol, no. Sa awa ng Diyos mga ka-idol, nakuha rin sa taga-taga, no.
Tada truck eh.
Ito pa natin yan. Punta tayo doon sa taas.
Ay, sarado. Sarado.
Belt, laki ng belt ah. Laki ng belt nila.
Ilang oras biyahe nito?
Pagka puno siguro, boss. Puno.
Hindi, pagka ilang ka oras na biyahe na pagka
Ilang hours? 20.
22.
Dalawang araw?
Isang araw.
Ha?
Kulang isang araw.
Ah?
Pati rin mo sakay oy, na may priority man kisan ati kayo. Basta dito eh.
So, ito na dagat mga ka-idol ah. Kailan. Oh, tayo mga ka-idol, oh. Sakay na lang po tayo mga ka-idol ng barko, no. Samar ang dunggo natin mga ka-idol, no. Ah, Surigao pala, sorry, sorry.
Kaliwa lang yun, boss. Ano yan?
Okay, kaliwa lang tayo. Kaliwa, tapos diretso. Ay, akyat pala. Tubig ah.
May higaan kayo niya.
Akyat na tayo mga ka-idol. Mga ka-idol, makyat tayo mga bataan, no? So, ang galing ng mga ka-idol, no? Dito rin kasi mga ka-idol, no? Dalawang araw nila lang binuno, no? Hindi pa natapos. Tuloy-tuloy ang trabaho.
Pucha, walang may higaan.
So at least nakasakay na tayo sa magugulo talaga na pier, no mga ka-idol. Silaw. Mabilis na tumapuno.
So okay tayo mga ka-idol, no. Napakalaki mga ka-idol, no. Yung kargahan ng espalto mga ka-idol, no. Ang gahila, maliit lang. Napakaliit lang po ang naghila niyan. Pero kayang-kaya niya hilain mga ka-idol. Galing pa ng malayo yan mo, no, mga ka-idol, no. Ano tayo pwesto mga ka-idol? Ano tayo mga pwesto nito? Mga ka-idol, tayo makabawi tayo sa 5 araw purong puyat mga ka-idol. Napakahirap talaga rito. Napakahirap po, Diyos ko po. Agat mga ka-idol. Walang matulugan mga ka-idol. Susuroy naman po tayo mga ka-idol. Ayan, bangka. Bangka, bangka. Wala yung mga tropa natin. So, duyan lang po tayo mga ka-idol, no? Buwan natin mga ka-idol. Ay, oras po ngayon mga ka-idol ay alas 10 po. Duyan? Kailangan ng duyan. Kaibigan natin. Kaibigan natin. Ay, kailangan ng duyan dito mga ka-idol. Ay, salamat sa Diyos at nakasakay rin tayo sa wakas na magugulo na pier mga ka-idol. Sus, Diyos ko. Rito, puro gulo talaga rito mga ka-idol, no? Maya't maya talaga mga ka-idol ay puro gulo. Gulo talaga, gulo. Dito mga ka-idol, sus, naku, grabe. So hanggang dito na lang po ang ating pagbablog mga ka-idol. See you next vlog.